Don't tell me you've tasted anything like this. Don't tell me you felt this fire on your lips. Sexy body lover rubbing on you, yeah, you're rubbing all off me.
Hi! Welcome to our vlog. For today's video, kakain tayo ng sama-sama together the uh, volleyball players.
Yes. Ito ang pinaghalo-halong sama ng loob.
Yeah. Pero sa totoo lang, hindi namin gusto yung sama-sama kami.
Uy, abot niyo yung talbos! Napilitan lang kami lahat.
Nagpa-plastikan lang po kami.
Yes.
Mm, mm, tama!
Hindi si Norvin ang yung best friend.
Niloko naman si Norvin. <laughs> Sabi ko, kapag hindi ka kasama ni Aljon, binabackstab ka niya.
Ikaw topic, oo.
Ikaw topic namin.
Sabi niya, hmm, siya rin naman.
Hmm? Sorry naman.
<laughs>
Ah, walang hiya kayo.
Away yan. Hindi.
Eh, paabot ng sardinas.
Pero binawi na binawi.
Kain.
Binawi namin.
Ang gagawin ko.
Hindi naman ako pumapatol sa mas mababa sa Oh!
Ay! Eh?
Eh, bagay, mas matangkad siya.
Ben, narinig mo yon?
Pwede na.
Norvin?
Marvin, narinig mo ba yan, Be?
Bigalunggong yun.
May pilax mo, kuya. Ito pa. Dinas.
<laughs>
<laughs> Ayun, di pa ka.
Parang walang pumapansin sa Unipack.
Meron naman.
Tawa na ako nun.
Pampusa kasi. <laughs> Lo? Yaman din.
Yaman, kala mo naman talaga kumakain siya ng ano, dog food. Mm-hmm.
Ang mayaman lang daw kasi dog food. <laughs>
Kaso nga lang kapag dito tayo natulog, lalamigin tayo. Malamang.
Para piling ko tas si Arn tas si Felix hindi lalamigin.
Oo.
Sino nagpapainit sa'yo? <laughs> Pagtulog niya eh.
Tingin ko yung dalawa lang hindi lalamigin.
Kahit wag na daw magkumot.
Kung may pasok tayo kinabukasan, hindi pwede.
Mm-mm. Kaso nga lang hindi tayo magkatugma ng ano, rest day.
Batang schedule.
Kahit wala sa'yo, nagdala tayong toyo. Rest day ko na sana ngayon.
Ang arte nyo ah.
Ay, gogo. Ang ginagawa mo sa leeg ko?
Yun, si Arn yun.
Ay, sorry.
Alaga ko yun.
Ay, alaga.
<laughs> Charis.
Ay, si kuya mo. Sa inyo?
Sa bahay, nagluluto.
Tigas ng okra.
Kumakain nga sila, inalisan ko eh.
Grabe.
Ano?
Naibik. Naibik ka.
Salamat nga pala sa sponsor sa pagkain. Ha?
Salamat, Kuya Will. Kuya Will.
Salamat sa talbos ni Arn.
Kuya Will.
Na halos hindi namin na makita.
Salamat sa'yo, Kuya Will.
Halos hindi namin makita yung ano, yung talbos.
Ang ina itsura ni Aljon dyan. Pakatingin ko sa Ronaldo. Patingin. Salamat.
Kuya Will,
Sorry, Kuya Will. Salamat po sa pagkain.
Hindi ko alam kung umiyak siya o umuutot. No, oh, ganun eh.
Tumukatat, tumukatat.
Ang amoy eh.
Ito yung masasabi mo na okra na unang kagat, langit agad. <laughs> Unang kagat mo to agad. <laughs> Ang nga makasi ang kunot oh. Kakatay mo yung talbos. <laughs> Unang kagat, ang tigas agad.
Lalo kung ano to, bagong pitas yung okra, masarap.
Eh, masarap yung talong. Try nyo.
Yung fresh mo.
Napakalambot.
Kailan na nga ako.
Ah?
Malamang ibang talong na.
Ayoko ng talong na malambot masyado. Arn, ikaw, gusto mong talong na malambot?
Wala na bang kanin, be?
Mm. Depende sa talong, no?
Wala kanin?
Ay. Ay, akin.
Eh, ano yung nog-nog? Nog-nog.
Ayun, may pecha. May pecha sa bahay, kaso. Light pa.
Delay kasi yung wifi dyan.
Babalik tayo mamaya. Babalik, babalik tayo. May isasama ko sa bahay, ah. Kukuha tayo ng, ano, timplahin ng kape.
Ako na lang sa'yo. Ako na lang.
Alam ko kung bakit.
Alin?
Mm-mm.
<laughs>
Kaya kung sabihin ni Aljon, alam na namin.
Oo naman.
Tingin ko,
Pa tayo. Pakilala mo naman daw si Kuya Rap.
Pag na, baka ma-shoplock niya pa yun.
<laughs>
<laughs> Maunahan pa ako.
Ang iyak ka.
ano niya na yun eh. Aura niya na yun eh.
Aura ko na yun. Aura ko na yun. Tapos, kaya siya siya ma- no.
Magparaya ka naman, rap.
Yung uuwi mo kumain talaga. Wait.
Mamaya bagsak tong ano na to.
Popost ko yan nung tabag na pangalan.
Ano ba?
Oo nga. Kasi nagsasabi ng mga ano.
Kasi nakatapat sa akin.
Hoy!
Oo.
Wala akong sinabi ah.
Para madaing basher.
<laughs> Ang, ang puti natin yan, sir.
Tinapat sa'yo.
<laughs>
Hmm?
Saan ka nakakita? Yung mga kasalo niyo nagsusuper saiyan. <laughs>
Legal ba yung mga layo na yan?
Mm-mm. Yan.
Doon.
Apat na gatang yan.
Eh, alam mo marami tayo eh.
Papo na, harang ako.
Apat na gata lang niluto mo.
Oh, sorry.
Next time.
Nakakape pa naman tayo.
I think wala talaga pumansin, pumansin na sardinas.
Felix, kayo na pumunta sa kanto, pabibili ko kayong tinapay.
Good.
Saka ano, kape. Ilan tayo? two, four, six, seven.
<laughs>
Anim na, ay, tatlong pack lang. Meron dun sa bahay.
Anong kape? Anong kape ate?
Sino pack?
Masarap kumain pag ganitong sama-sama tayo.
Kami hindi namin ma-enjoy eh.
<laughs> Lakas kumain eh. <laughs>
Be, kumuha ko kay rap-rap ng ganyan.
Inalahig mo lahat.
Hindi ko alam kung safe pa to eh. Yung kinakain ko, mamaya may rabies na pala sa team.
Gumit ka ba ng dos? Ano? Derek? Ay, ano? Aljon?
Hmm?
Kompleto ka ng turok?
Vaccine?
Mm. Ay, may papel yan ha.
Painom din.
Anti-rabies.
Hmm, mapirmit.
Nakain ng sili.
Parang ang sarap ng hotdog.
Ah, balik ako, docs ka daw. Experience naman, ah.
Parang hiya ka.
Kaya nga, sasabi ako na eh.
Uy, grabe naman kayo kay ano. Grabe kayo kay... Ay, sorry, ante.
Sabi ni Ian Paz.
Parang gusto ko ng sardinas.
Talong na ito, mahirap.
Hindi ka nagalaw yata, oh.
Oo nga, sayang.
Sayang.
Oo nga, lagi lang tayo nagsasayang ng pagkain.
Nasayang yung isa. Birthday sa inyo, di ba?
Hmm, malmalay.
Kahit nito, hindi ko alam eh. Galunggong lang.
Ay, sila ni talong.
Pinanatan lahat ng ay, talong eh.
Be.
Kaya ako tubig, be.
Ang sarap ng talong.
Pang pinaratot, tahimik ka lang ah.
Matot ka. Tahimik ka lang ha. Tawali, tahimik ka lang sa umpisa.
Nakain ko yung sili.
Ay, pahinumin na ng tubig. Ay, yun na. Yung pa yung tubig.
Huwag ka nakakain ng chili ah.
Hindi, okay na.
Ay mo na, kanin.
Kakatapos ko lang di kumain.
Meron tubig? Meron pa.
Grabe, ang sarap ng kain ko.
Dalawa na ito ako.
Na, na-fail ko eh.
Eh, kasama niya si Aljon eh. <laughs> Sabi mo talaga.
Iba talaga kapag kasama maalaga mo. Kumain.
Same rate talaga kayo.
Sabi niyo na ano yung sitaw.
Doon, bigay mo doon sa dalawa.
Ito yung sitaw, ayaw niyo kainin.
Kaya mo sinabi sa'yo si Norvin.
Sa akin? Oo. Ang dami, te.
<laughs>
Okay lang.
Bukas mag-away na. <laughs>
Saan sila bukas eh?
Bukas mag-aaway na.
Niritok ni Aljon, niritok ni Aljon, no?
Mamaya makikita natin na balitaan natin may nabutasan ng bansa nag-away.
Nagpampasa ng pala sa ano, no? Sa line three.
Hindi. Wala, walang sinasabi si Narby.
Sabi ni Aljon, ano sasabi mo sa akin, ha? Nawala na ako isang gabi?
Napak bigla eh.
Baka hindi, baka hindi ko siya pasabayin.
Niloko kasi namin.
Ay!
Wala.
Ay, sa'yo sumasabay.
Huwag kang ganyan, te.
Ay, hindi kasi pag alis mo, umakyat pa kami ng... Ay, hindi pala dito. Doon. Sa bahay, sa rest house.
Mm-mm.
Yung sa ka umamin?
Tapos niloko namin. Kaya kami sinasabi ta. Ako din simula nun eh. Sabi ko, hindi mo ba alam, binabackstab ko niya ano.
Pakialam buhay ka. <laughs> Siya nga eh. <laughs>
<laughs> Nakita ko pumunta ka Machili Clear Up.
Ganda na.
Sabi.
Be, tapatan mo pa ng ano, ilaw para hindi tayo makita.
Bitin kayo, no? Ikaw.
Kumambay.
Bitin?
Sakto lang.
Mm-mm.
Ikaw.
Kanin.
Kanin, walang kanin.
Masarap ang mabit.
Sorry nga.
Yung dalawa oh. Bitin yun mamaya. <laughs>
Sabi na kami sa kanin.
Dapat siya yung maano, may energy.
Oo.
Yeah!
<laughs>
Tama lang kay Arna, walang laman ng tiyan.
Oh, mga <laughs> Joke lang!
Uy, ang kapal.
Ayan, ba't kalamig dapat?
Meron din chicharon.
Ha?
Meron din chicharon.
Mahal?
Masarap.
Yung Big Mac ba yan?
Di pa yung tubig.
Matawa eh.
Bitin kanin ah. Sagot, di mo daw din namin ng kanin, sabi ng Aljun.
Pero, pero lang bago. Oh, nag-inom kasi sila. Kami dapat. Eh, sa pinapasok siya. Sa video ko po.
Oh, di na pinaksin yung okra. Pinabando na. Download ko lang yung M L ko, M L tayo natin.
Ano nga? Diba? Sabi mo, paalam ko na sa video. Tapos patay mo na. Okay lang ako din.
Talaga? Ha?
Hi guys! Ngayon, stop na namin tong video namin. Thank you sa lahat.
Ay, bye-bye po.
Meron ako ng water.
Bye-bye!
Oh my God.